So ngayon, mga kababayan, ha, ah, dito tayo kay Pulong Duterte. Nako po. eto na nga, mga kababayan. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Kung saan man po kayo ngayon, ha? Ah, don't forget to like, share and subscribe, mga kababayan. <clears throat> so dito tayo, mga kababayan kay Pulong Duterte. Ala! eto na, Antonia. Hello po. Mm. <coughs> so dito po tayo mga kababayan kay Pulong Duterte na kung saan ay uh, may bagong uh, banat no si Pulong sa Marcos administration mga kababayan. Oo. Alam niyo ba kung ano yung banat niya? Nako po. Ito na nga. Oo. hello Nila po, uh, Kim Kimchi V Ayan, may gamigilap shoutout po. No? At sa lahat po na nandyan. Mang Jessica Espega, hello po, magandang gabi po dyan At kung saan man po kayo ngayon, mag-iingat po kayo palagi uh -huh. So, ayan, mga kababayan, we are na live ulit Buti nga sa iyo, kulong ka na, di ba? Uh -huh. So ito po ah, uh, mga kababayan, naka-live po tayo ulit uh -huh. Mega mega lang shout out po sa inyong lahat uh, Nanalilito ako kung nasaan yung live nating isa Dalawa po kasi ito, mga kababayan Ha <laughs> oh, oh. Kaya ayusin ko lang po yung isa nating live ha, ah, mga kababayan para hindi po kayo malito, no? Kasi actually okay naman po ito eh. Mm -hmm. So, paano pato to i-end? No, saan ba dito to? Mga kababayan, kumusta po kayong lahat diyan? Hello po. Ayan, kay Kura ayan kay Kurat Akili. May bigalag shout out po no? At sa inyong lahat po diyan. So 'yun po 'yun na mga kababayan. <clears throat> mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, good afternoon po, Ma'am Kian. And ikulong na si 51 billion na pulong. <laughs> ah, ito po, mga kababayan. Ayan. So, okay na po ba, mga kababayan, yung ating live? Ah, maganda, ah, matanda na siya. Kaya nga eh, 'di ba? Oo, mamulai tay kay Ma'am Jima Garais. Ayan, ito kay Vivian sa Bondo. Mega mega love shout out po diyan. Okay na po. Ayan, okay na ba? Okay na, mga kababayan. Ayan, so ito na nga. <clears throat> so still loading pa rin. Nako, hindi po sa kabila po 'yan ah. Dalawa po kasi, eh, nagloko kasi si YT, mga kababayan. Sa totoo lang, Nagluluko po, po si uh, YouTube. Kaya nagugulat po kayo, dalawa po yung live dyan. Ah, yung live po natin na bago, yung yung 5 minutes. No? Gandang gabi po. And kay Ma'am Sara Mandrona. Ayan, and kay Ma'am Jima Garais. And may kami shout out po. So ito po ha, ah, mga kababayan, yung ating live ngayon. Kita nyo naman, bagong ano ito ha. Bagong live nagluluko siya kaya magubulat kay dalawa po nakalagay diyan nabawasan a uh, sutil sa bayan ken kaya nga eh kaya pala dalawa yung life mo oh dalawa po siya ah uh, uh, okay na okay daw ayan maraming salamat po mga kababayan no like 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 share and subscribe po tayo ah <clears throat> uh, so ngayon mga kababayan eto na nga dito naman tayo kay pulong ha uh, kay pulong Duterte tayo mga kababayan So, alam nyo ba mga kababayan na may bagong buwelta ngayon si Pulong sa Marcos Administration? Ano nga ba ang buwelta niya? Ito po. Ang buwelta ni Pulong mga kababayan ay no, sabi kasi ni General Broner mga kababayan at ni Tariela ng PCJ ay kung gusto talaga, sabi ni Pulong, kung ang uh, pinaglalaban ng uh, Philippine Coast Guard at ng uh, military or armed forces of the Philippines ay para no sa kapakanan ng ating bansa. Bakit daw nakatutok ang uh, uh, tawag dito, uh, missile no, ang typhoon missile na aabot sa China. Di ba? Oo. So alam niyo sa lang mga kababayan, dito mo malalaman na talagang pro China talaga itong mga Duterte. Ha? Ah. Ah, dito mo malalaman na fruit China talaga sila. Bakit? Biruin mo sa dami-daming problema sa ating bansa. Mas kinakampihan pa nila ang China. No, oh, ito po nakalagay, mga kababayan. Ha? Para marinig nyo po at para maano nyo po mam, mga kababayan itong balita. Ito po, ha? Ah, pakinggan niyo. <clears throat> Ito po'y mula sa Billionario News Channel, mga kababayan. No? Ah, saan na ba yun? Billionario, nawala. <clears> Hindi <throat> ba? Mga kababayan, okay, nawawala po yung live natin. Okay na po ba? Ha? Ah? Paki-comment nga mga kababayan kung okay yung live natin. <clears throat> ah, nawawala-wala kasi siya. <clears throat> Mm -hmm. Paki-comment mga kababayan. Okay na ba? Ayan, okay na. Nawala. Ah, okay naman. Mm -hmm. Kasi min nagluluko kasi si YouTube mga kababayan. Pasensya na po kayo ha kasi nagluluko talaga si YouTube. Uh -huh. <clears throat> so ito po mga kababayan. Ayan, okay loading. Loading ba? Ayan, nahuli ako. Ayan, okay na ba? Mga kababayan. <clears throat> saan ba ako napunta pati ako, nalilito ako mga kababayan, kung nasaan ako ah, saan ang live ko oo, nalilito talaga ako sa totoo lang <clears throat> ito na mga kababayan ready na po ba tayo Ayan. good evening po, mga kababayan So ito po yung mismo sa Billionaire News Channel na binira po ni Pulong Duterte ang Armed Forces of the Philippines at sumagot po no ang uh... Philippine Coast Guard. Ay, patutsada si Davao City Representative Paula Duterte kay AFP Chief General Romeo Broner Jr. Mm. Tungkol sa U.S. missile na kaya raw umabot sa China. Mm. Ayon naman sa tagapagsalita ng PCG for the West Philippine Sea, tila dinidepensahan daw ni Duterte ang China. Tama! Dato ang Agenda Weekend Report ni Andrea Salve. <coughs> Sinusugal daw ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. ang buhay ng mga Pilipino para magpakitang gilas sa Estados Unidos. Mm. Yan ang mainit na reaksyon ni Davao City First District Representative Paulo Pulong Duterte sa sinabi ni Browner na kayang umabot sa China ang US Deployed Typhoon Missile System. Mm. Bago raw magyabang ang general, ang tanong ni Duterte, kaya ba nitong pigilin ang ganti ng China? Sino raw ba ang tunay na pinagsisilbihan ni Browner? Mm, ngayon, mga kababayan, bago daw magyabang si Browner, no, or ang military, or si General uh, Browner, ay kaya ba daw na isagip ni Browner ang Pilipinas kapag gumanti ang China? Alam niyo sa totoo lang, bakit po gaganti ang China pulong na wala namang bi binaril sa kanila? Bakit? Kung ang missile ba nakatutok sa kanila, mali. Di ba? Kung ang missile ba or typhoon missile ng Pilipinas nakatutok sa China, bakit po magagaling? Hindi pa po pwedeng pang defense lang natin yan in case na tayo po ay lusubin nila or girahin nila? Di ba? Hindi pa po pwedeng pang defense lang natin yan kasi ilang beses po tayo nilang binuli. Kung nakita nyo po yung mga mangingisda ha, ah, na doon sa West Philippine Sea, kung paano nila iboli. Kung nakita nyo po ang mga Philippine Coast Guard, kung paano nila banggain. No? Kung paano nila i-water cannon. Ah. mas concern pa si Pulong sa China kaysa sa kapakanan ng kapwa niya Pilipino. Saan ka nang galing? Yeah. Nasa Pilipinas ka Pulong. Yeah? Bakit napaka-defensive ninyo sa China? Hindi naman po kami nagtataka kasi nga mga pro-China kayo. ba? Diba? Anong, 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 anong gagawin ng China na bawi? Anong ba, bakit babawi ang China? Bakit ginamit ba ang missile para sa kanila? At saka pulong, ito lang, I will tell you frankly pulong. No? As a Filipino people or as a Filipino person. Yeah. Wala kang pakialam kung itututok yung ano uh, typhoon missile doon sa China. Kasi bakit? Sa tingin mo ba, Pilipinas lang ang nakatutok dyan sa China? Hindi mo nakita na ang Taiwan may mga missile din yan nakatutok sa China. Di just ko naman, pulong! Sa dinami daming problema sa Pilipinas, yung missile pa talaga ang nasilip mo. Di ba? Kadami-dami problema sa Pilipinas, tumulong kayo, hindi yung puro kayo kuda. Di utang ina nyo. Di ba? Kadami-daming problema sa Pilipinas, yun pa talagang missile ang naiisipan mong reaksyonan. Diyos ko naman, pulong anong klaseng nilalang ka? Di ba? Anong nangyari sa inyo? Ang problema ngayon sa Pilipinas kay kung paano masubo yung korupsyon na inumpisahan ng tatay mo. Hindi yung doon ka magbuko sa missile na hindi naman yan sasabog. Yeah, kung walang pumindot niyan. At anong ikinakatakot mo kung itutok 'yan doon sa China? Eh, hindi lang naman Pilipinas ang nakatutok sa China. Ang North Korea nakatutok sa China, ang Russia nakatutok sa China. Oh, ang India nakatutok sa China, ang Taiwan nakatutok sa China, ang Japan nakatutok sa China. Oh, ang Brunei, ang Malaysia, ang Indonesia, ang Singapore, may mga nakatutok sa China niyan. Oh. Anong pinanong anong pakialam mo? 'Di ba? Diyos ko naman pulong. Mas unahin mo yung problema dyan sa lalawigan mo. Yeah. Sa nasasakupan mo kaysa sa unahin mo yung missile. Diyos ko, nakita mo naman, typhoon missile yan. Typhoon. Hindi yan war missile. Yun ang totoo. Di ba? Diyos minyo, para ka lang si Sarah kapatid mo, gagawa ng advice, o di kaya gagawa ng salita, puro naman palpak. Diyos ko naman pulong kung kung may kung may problema man sa pagtutok ng Typhoon missile sa China, hindi hey, palitan mo si Brunner, ikaw na lang mag mag general diyan, ikaw na lang mag head. Di ba? Ano ba problema? Di ba? Ano bang problema? Pulong. Uh, ano bang problema? Pulong. Ah, kung nakatutok ang uh, tawag dito, missile. Eh, hindi naman ginamit ng Pilipinas yung missile para i-baril dun sa ano, China or itira dun sa China. Tapos sasabihin mo, kaya ba daw na depensahan ni Broner kung babawi ang China? Hindi naman po siguro tanga ang China na magpatira ng missile sa Pilipinas kung wala namang itinirang missile ang Pilipinas sa kanila. Diba? Hindi naman po kami nagtaka kung bakit mas mahalaga at pinagtanggol mo ang China kaysa sa Pilipinas. Kasi bakit hindi naman talaga kayo mga taga-Pilipinas na utak, mga Chinese naman talaga kayo. Sabi nga ni Digong, kasi Chinese ako eh. Di ba? Mm. Na pinagsisilbihan ni Browner mm. ang bansa o ang Central Intelligence Agency ng Estados Unidos. Mm. Kung national security raw ang pinag-uusapan, dapat anyang mas pagtuunan ng pansin ang tunay na mga problema ng bansa mga proyektong walang kwenta at ang walang takot na pangungurakot sa pera ng mamamayan. Oh. Kung hindi raw kaya ni Browner na proteksyonan ang publiko mula sa nakaunipormeng mga magnanakaw, hindi raw nito maaaring ituro kung paano dapat na depensahan ang bayan. Mm. At sa huli, tinawag pa nitong Trigger Happy ang general. Sinagot naman ito ni Philippine Coast Guard for the West Philippine Sea spokesperson Commodore J. Tariella. Mm. Anya, bit-bit daw ng mga patutsada ni Duterte ang ligasiya ng pamilya sa pagsisilbi sa bayan ang pagpapaniwala sa mga Pilipino na mali ang pagtayo laban sa bullying ng China dahil alam daw ng buong bansa kung gaano katahimik ang pamilya Duterte sa mga insidente ng harassment sa West Philippine Sea. Tama! Totoo naman talaga! Simula, o, oh, eto, tanungin ko kayo mga kababayan. Kapag ang China, no, ang tingin ng mga Duterte na kapag ang China ay dihado at ang tingin ng mga Duterte na kapag ang China ay hindi na kayang bulihin ang Pilipinas nagre-react itong mga Duterte. Ha? Pero yung Philippine Coast Guard na binumba ng water cannon ni isang honghong or ni isang bulong, wala kang naririnig sa kanila. Yeah. Nakita ninyo kung paano tagain ng uh, Chinese Coast Guard ang daliri ng Pilipino Coast Guard. Niminsan ba narinig ninyo sa bunganga ni Pulong, ni Baste, ni Sara at sa pamilyang Duterte na concern sila? Wala! Oh, Miminsan ba na nakita ninyong binangga ah, ng uh, Chinese Coast Guard ang Pilipino Coast Guard na barko? Oh, nakita nyo ba na nagre ang mga Duterte? Wala! Hindi ba? Ah, oh. pero pagdating kay Kibuloy nung inaristo, putang ina, may statement agad si Sara. nagre agad sila magkakapatid. Hindi yeah? Oh. kaya pansin nila na hindi nakaya ng China agawin ang West Philippine Sea na ibinigay ng tatay nila Ah, kasi sisingilin sila niyan. Maniwala kay sa akin mga kababayan. Kaya po mas tinatanggi, mas mas kinakampihan nila ang China kasi hindi na naipatuloy no yung ibinigay ng tatay nila diyan sa China na binigyan ng tatay nila ng karapatan na mag-explore no hanapin ang langis hanapin ang mga mineralis kasi hinayaan ni Digong yan anong sabi ni Digong Ah, Lupa lang yan, dagat lang yan. Marami tayong dagat, ibigay nyo yan. Oh. Kasi mga kababayan, kapag hindi yan... Ah, magawa ng China ang pinangako ni Digong na gentleman's agreement dun sa China sisingilin ang mga Duterte niyan, hindi si Marcos Duterte ang sisingilin niyan, ah, oh, totoo yan mga kababayan kasi yan yung tinatawag nating gentleman's agreement. Ha? Ah? Pag hindi yan, mga kababayan, ha? ito, ito ha, mga kababayan, ito, oh, digong sa West PHC. Oh, tingnan nyo ano sinasabi ni Digong, ha? Kayong mga Pilipino nagkikinig na yun. Ah. Boundary lang, tubig lang naman. Hayaan mo yan. Ah. Insist on Philippines, preference. Eh, karami ng dagat na ibigay na lang. Oh, sige, oh. Iyon na yan. Nakiusap din o manong si Duterte. Diba? Kita ninyo. Yan ang kawa ng tatay nila. Boundary lang ng tubig yan. Kadami-dami nating dagat. Oh, ibigay nyo yan. Oh. Kasi mga kababayan, kapag hindi napatuloy ng China, ang pinangako ng tatay nila na hindi alam ng taong bayan, ha? Ah, ang pinangako ng tatay nila doon kay si Jinping na gentleman's agreement, ha, ah, si isingilin si Sarah niyan pag naging presidente sa 2028. Yeah. dahil sa agreement ni Duterte, ah siguro ang China laging tumatawag sa kanila, ano to? Pangako ng tatay niyo. Ano to? Bakit nagaganito to? Ha. Oh, bakit hindi na namin matuloy-tuloy yung exploration? Bakit hinarang na? Ah, hindi eh, ba ito yung pinangako ng tatay mo nakabigay na kami ng down payment diyan? Ah, nakabayad na kami, 'di ba ang usapan namin sa 100 barrels? Ah, 40 sa amin, 60 sa Philippines, but hindi na namin maituloy tuloy. Hmm. Kasi nga sisingilin silan niyan Oh, kaya ganyan na lang, ah, kung makapag-react si Pulong, mas mahalaga sa kanya ang China kaysa sa ating kalupaan. Ah, baka naman kasi naka-down payment na si Xi Jinping sa tatay niya. Oh, kaya ngayon or di kaya nakasangla na yan doon. Mm. Siyempre, may agreement 'yan kapag sinangla 'yan. Oh, kailangan habang sinasangla mo hawak ng China 'yan. Ngayon, mahirap naman magbitaw ng pera ang China, sinangla mo sa China tapos hindi na gagamit ng China. Ngayon, siisingilin ng China sa kanila 'yan. Eh sino bang siisingilin ng China nakakulong na yung tatay nila? Malamang si Sarah. Uh, yun, yun. Hindi ba? Ah. Nakasangla na yan. Nakuha na siguro nila. Nakuha na siguro nila ang bayan. Oo. Ah. Kaya nagkaganyan yung mga yan. Biruin mo. Galit na galit na nakatutok daw ang uh, typhoon missile sa China. Eh, ba't magagalit? Hindi naman ginamit ng Pilipinas yung missile. Oo. Ah. Ang, ang concern nila dyan, baka balikan sila ng China, singilin sila. Oo. Ah. Yan ang totoo, baka nakasangla na yan. Hindi hmm, ba? Oh, yun yun. Dain sa kakayahan ko lang <coughs> bigo ako nang iisa Ah, oh. ako talaga ang unang hinirasan sa China na ng 2014. Hmm. Pero sa panahon naman nung nangyari na naging presidente si Rodrigo Duterte. Sinasabing gentleman agreement, bigla pong nag-alarma na naman ang China na nung May 14 is nakabaho di masinlo po kami ay is talagang pinilit po kami ang pawain. Kaya ang pag-uumpisa po talaga ng pangaras ng China dyan is 2014 pero nahinto po nung umupo si President Duterte. Kaya kami pong mga mga na laging nandyan po sa si Scalboro is nakabalik. Pero ah. sa... Ano po ba ang pwede niyong gawin para sa aming mga isla upang matulungan kami na hindi itaboy ng Chinese Coast Guard at para maka, maka pamingwit kami ng mabuti na mabayapa. Nangibabaw ang sagotoon ni dating Davao City Mayor at ngayon ay Pangulong Rodrigo Duterte. Pagpunta ako sa China. Ngayon, pag ayaw nila, then I will ask the Navy to bring me to the nearest boundary dyan sa Spratly, Scarborough. Bababa ako, Sasakay ako ng jet ski, daladala ko yung flag ng Pilipino at pupunta ako doon sa airport nila, tapos itanim ko. Then I would say, this is ours. Pero ni... Ah, nangyari ba? Nangyari ba yung sasakay siya ng jet ski? Ha? Nangyari ba yung magbitbit siya ng flag at itanim niya doon sa lupa na China, uh, Pilipinas ang um, may-ari? Wala! Bodol ang lolo nyo. Di yeah. Yan yon mga kababayan. Di ba? kayo. ah, oh. Kaya ganyan sila ngayon. Ha? Ah. Bakit mas concerned pa si Pulong ah, dito sa nakaharap na missile na hindi naman pinaputok? Mag-concern ka kung pinaputok yan. Di yeah. Kung hindi naman pinaputok, kasi alam nyo, ganito yan mga kababayan eh. Kapag kasi ang China, ganito yan, kapag ang China hindi mo bigyan ng leksyon, bubulihin at bubulihin nila ang Pilipinas. Kaya, yeah? E eh ngayon na alam nila na meron ng missile na nakatutok, imposibleng hindi makuha ng radar nila yan. Natatakot na ang China, ah, mga kababayan, na mambuli sa Pilipinas kasi ilang missile yan nakatutok sa kanila. Oh, kapag tinira ng Pilipinas ang China, mapupulbo sila, ubus ang mga ari-arian nila. Tayo, kahit tirahin nila tayo, maliit na bansa tayo. Ah, sa madaling salita, mga kababayan, natakot ang China sa atin. Kaya siguro tawag ng tawag kay Pulong. kaya si Pulong ngayon, umaaray. Ah, bakit? Kasi ang isipin ng China, halimbawa ang Pilipinas, mayroong isang daang misail yan, nakatutok sa kanila. Pag yung isang daang missile, isabay-sabay mong paputukin yan, mapupulbo sila. Oh, ngayon, tayo sa Pilipinas, isang missile lang, mapupulbo na tayo. E ano naman ang makukuha nila sa atin kung pupulbuhin tayo? Wala. Pero sila, palaki na ang napundar nila. Kaya natatakot na silang mangbuli sa atin. Di ba? Mm -mm. 'Di diba? Kaya natatakot na ang China mang bully sa atin kasi nakita nila sa radar. Ah, alam ko may mga radar yan sila. Oh, isang daang missile yan. Halimbawa, isang daang missile nakatutok sa kanila. Oh, so yung nakatutok sa kanila, pag isabay-sabay paputok yan ng Air Arm Forces, durog ang China. Ang laki ng napundar na nila. Eh tayo, kapag durugin nila tayo, wala namang mawawala sa atin kasi nga wala namang improvement yung ating bansa. Eh, anong mawawala sa atin? Oh, compare sa kanila kalaki-laki at kalawak ng lupain nila no oh. kaya ngayon nagre-react si Pulong bakit ganito kanya bakit, bakit bakit concern ka tinatawagan ka ba bakit ang China tao ba ng tawag sa iyo na hindi nila matuloy-tuloy ah ang ginawa nila na pangako ng tatay mo Ah, oh, continue. Ito pagyayabang ang sinabi ni General Browder tungkol sa missiles Ang mm. at pawang katotohanan ito. Wala raw pinatatama ang bansa sa naging pahayag ng opisyal at tinaninindigan mm. daw nito ang isang malayang Indo-Pacific. Oh. Tinawag din ni Tariela na deflection ang binanggit ni Duterte tungkol sa CIA na pag-iiwas sa tunay na mga isyong kinakaharap ng mga Pilipino sa WPS gaya ng water cannon attacks. Panghaharang sa mga manging sa sa Bajo de Pasinloc oh. at militarisasyon ng China sa karagatang dating pinagsasaluhan. Ngunit ng mga Pilipino, yun daw ay ang mga nagpapanggap na hindi totoo ang mga banta habang nakikipagkaibigan sa Beijing. Hindi raw kapayapaan ang tinataguyod ni Duterte sa kanyang pahayag, kundi pagtatanggol sa China. Dama. Sa isyu ng korupsyon, binigyang diin ni Tariela na hindi ito bagong invention. Lumala pang araw ito noong COVID-19 pandemic na tumama sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte. Tama! Ang mambabatas na naungkat ng Nooy Senate Blue Ribbon Committee bilang formally scam. Mm. Hindi raw sila trigger happy dahil malinaw ang kanilang defense posture, kapayapaan at pagpapalakas ng soberanya sa pamamagitan ng pagkakaisa. Ang kailangan daw ng Pilipinas, mga leader na nagtutulungan at hindi nagtutulak ng pro-China narratives. ba? Diba? Kita ninyo, mga kababayan? Yun naman talaga. Nung nagumpisang binumba ng water cannon ng China ang mga mangingisda at ang mga Philippine Coast Guard, Nakarinig ba kayo ng reaksyon ni Pulong? Mas concerned pa sila sa China. Di ba? Yung missile na nakatutok lang, nagre-react siya. Hindi naman pinaputok. Di ba? So nagpapahalata lang na pro-China talaga siya. Kaya mga kababayan sa sunod eleksyon, alam nyo na. Ah, hindi po tayo basta-bastang bulihin nila. Yeah. Huwag tayong pumayag na merong pro-China na politisyan makapasok sa ating bansa kung ayaw niyong matulad tayo sa Hong Kong. Yeah. Oh, Diyos ko. Ay, <clears throat> hey, nako. Diyos ko. Bakit? Bayad na ba? Bakit? Naka-down payment na ba ang China? Kaya, nagre kayo na hindi na matuloy-tuloy ng China yung ginagawa nila? Naku. Diyos Pio Marimar. Kasi bakit? Kinakalaban na ni Marcos ngayon? Oh, tandaan ninyo, kung meron mang ma uh, minerals exploration ang China, kaya naman natin gawin sa Pilipinas yan. di ah, Diba nung nakaraan lang si PBBM ay pumirin, pumirma na ng walong joint exploration para makahanap ng langis sa Pilipinas. Oh, bakit kailangan sa China kayo? Ay eh, alam nyo naman ang China, manggugulang niya. Bakit sa China kayo? Oh. e, eh, alam niyo naman na ang China manggugulang 'yan. Oo. Uh, so 'yun lang po ha, ah, mga kababayan, yung ating uh, reaction patungkol diyan kay Pulong, na? Patungkol sa China na nakatutok daw yung uh, missile. Just ko naman, nakatutok lang Pulong, hindi pinutok. Nya. Yeah. Eh, ikaw nga, may hawak ang kutsilyo, tinira mo talaga, pero likod lang. Naya? Yeah. Ah, oh, ikaw may hawak ka, di ba? Tinira mong ganyan, pero hindi naman nakaharap yung likod lang. O, oh, kasi takot ka. Diba? Kasi pag napatay mo yun, makukulong ka eh. Diba? Ah. Oh.